Hi everyone, magandang araw at welcome po sa ating vlog dito sa Poland. At ngayong araw ay wala po kaming pasok. Uh, tama-tama, napakaganda ng panahon ngayon. Ayan o. Diba? So, uh, kaya naisipan namin na mamasyal muna sa may tabing dagat para makapag-relax naman paminsan-minsan. At kung gusto niyo makita yung mga magagandang pasyalan dito sa Poland at magandang lugar na pupuntahan namin ngayon, tara, samahan niyo kami. Let's go. Dungo, let's go.
Pati ano na.
Yun guys, bali itong ating pupuntahan ay mga twenty-five minutes away lang mula sa bahay namin.
Kitang-kitang araw nga mga
Yan guys, dumaan muna kami sa grocery store dito sa Lidl para makabili ng snacks at saka may inom. Kailan ba nung last tayo pumunta sa Mielno?
Matagal na. Naglamig yun eh. Yung ano na alon-alon, yung lakas ng alon pa dati.
Nandito pa sila rin, no?
Ay, oo, yun. Bago sila umalis.
Tama. Ayan guys, nandito na tayo sa Mielno. Ito nga palang Mielno guys, napakaliit lang na town nito pero napakaraming ano, turista ng summer. Kasi buhay na buhay talaga itong lugar kapag summer guys.
Sabi ko.
Talagang dinadayo ito ng mga iba't ibang turista.
Dito ka dun. Kalumapit na. Nakakalipad
Oh, ang dami sasakyan. So, saan kaya tayo pwede mag-park dito?
Ako doon.
Grabe guys, ang daming tao guys.
Pero yung sinabi ni Tito na maraming ano.
Sa kalsada guys. Huwag kayo maglakad dyan. Grabe maglakad dyan. Nandito na tayo pero kuha muna tayo ng parking ticket para hindi tayo mamultahan. Ay. Yan, so nakita ko dito, parking ticket. Dito tayo. Z B I three seven two nine nine. Saan tayo? Maglakad muna tayo papunta doon, no? Punta doon. Punta doon. Ha?
Buti na
Kaya nga eh.
Sayang, nandito sana ko yung yung weather mo.
Ikot muna tayo dito.
Mga itim din.
Ha?
Mga itim na talaga. Pag-i-stay sila ng ilang buwan.
Ng ilang buwan.
Kami dyan.
<laughs>
Ito, pingat nila yung pag ano, pagpasok. Ang daming tao.
Daming tao ngayon ah. May pilahan talaga, ano?
Parang naamoy ko yung isda di.
<laughs> Oo nga, naamoy ko na nga.
Namoy mo?
Hmm.
Ano yan, dito?
Ewan. Mga souvenirs lang, mga ano, kitchen. Grabe, dami tao ngayon. Mas lalo na bukas. Kasi holiday. Saan ka ba bumili nun? Crazy Purple?
Parang ano, kasi siya nga dyan. Gaya dun sa ano.
<laughs> Yung bata. Sasayaw yung bata. Oh, <laughs>
Maraming tao sa
Oo.
Kahit yung na.
Mamayang gabi siguro, no?
Sana malamig mo kung mamaya gabi.
Hindi naman siguro. Mas buhay na buhay sa gabi kasi ma maraming ilaw. <laughs> Ha? <laughs> Gusto mo ba talaga bumili? Dapat pala dito na tayo umikot tungo.
Ito yung anong ikot.
Doon, papunta ron sa kabila.
Dito muna, doon namin. Ito yung baliktad na ano, restaurant ata yan, di ba?
Oo.
Yung baliktad na bahay.
Alin? Oh, mukhang masarap yung mga tinda nila dito. Ano? Pansit.
Ano ba ito?
three D, ano? three D rice, three D rice. Rice, three D rice. Oh, well, good, thanks. Bayad niya. Hmm.
Yun yung pinano mo kanina, di ba?
Pinano?
Yung parang pinadaan mo doon. Diba?
Ah, oo. Oo nga, no. May mga bulaklak doon tungo, oh. Picture natin yung chippy, dali. <laughs> Saan yung chippy mo?
Kaya nga ang ito. Eh, kasi katapat ng, ng, ng ano kasi yan eh. Ng restaurant yan, oh. Baka yung isda kanina dyan sa restaurant mo na.
Ay, oo. Yan ba yan?
Wala.
Hindi, ano lang yan? Diyan tayo. Sasakyan eh.
Yung restaurant yan.
Teka. Tara. Ay, yahoo. Pasok ka muna. Sige. Oo, dyan nga yan. Ah, seafood. Kumain na tayo dyan, di ba? Oo.
Doon, maglakad ka doon, doon ako mag-video sa'yo.
Saan?
Doon, sa unahan.
Teka lang, hinahanap ko yung tissue. Kasi alam mo naman ang sa
May stroller sa likod mo. Mm-hmm. Ay, sorry. Levo, levo.
Yung, tawag dito?
Go.
Payok.
<laughs> Polish soup yan, Polish soup. Sketch? Dito, pwede naman mag, ano sa computer eh. Gawing sketch yung ano mo, picture. Dungo, dungo, picture mo ako dito. Dito, sa may area na to. Oo.
Tunay doon.
Dito, dito ako dun ka. Okay na? Yan. Okay naman. Gusto mo? Okay na? Kaya nga eh. Wow! <laughs> Daming tao.
Wala, meron din ganun, no? Sa sa akin, napakatapang.
Hmm. Kuha ko ng picture. Hindi naman siguro bawal eh, no? Yan, may ice cream kami. Ice cream, ice cream. Patingin, oh, palit tayo.
Okay lang.
Okay lang? Hmm.
Ito lang ko lang kung tayo mag-gusto, dali.
Hmm. Dungo, kunin ko lang yung chippy saglit. Wow. <laughs> So, ayan guys, may baon po kaming chippy. Yan, buti pa si Chippy nakarating na ng Poland. Diba? Hmm. Balik ko na. <laughs> Tanggal tayo sapatos? Yan. Yan guys, bawal tayo mag-video at maraming mga nakahubo dito. Baka mapagalitan tayo.
Tayo lang.
Kaya focus na lang natin yung camera dito sa atin. Yan. So habang nagre-relax tayo guys, may mga gusto akong i-share sa inyo mga bagay-bagay dito sa Poland.
Kiwi.
Dito kasi guys, uh, medyo may pagka-conservative pa yung ibang mga tao kaya yun, ano naman, nakakahiya mag-video kapag uh, ganitong mga lugar. Eh, sa dami ng mga ano ngayon dito, naka, naka-bikini lang kaya delikado. Ayan guys, so may dala tayong cola dito at saka ang paborito natin Chippy, di ba? So ayan, si Chippy po ay nasa Poland. May dala kang tubig.
Yung nga, sarado na.
Ay, I, ano lang.
Bakit parang sarado na?
Hindi, naka-on, naka-off, naka-on pa rin yan.
Nag-ano, kinuha ko sana yung blanket kanina para meron akong ano.
Tanggalin ko yung t-shirt ko bro.
Loko, kala mo naman.
Hindi, gusto ko na magtanggal ng t-shirt. Macho tayo eh. Yan, ito lang.
Ah, pwede mo. Tagal mo na rin yung shirt.
Ayoko nga. <laughs>
<laughs>
Para kunwari, kunwari lang naman. Kunwari ano tayo.
Yung magkukubad ka tapos ako nakasama mo yung naka-jacket.
Kunwari nakiki, ano tayo, nakiki-beach tayo. Baka sisipin nila, lumayo lang tayo dito para lumamon.
Hindi nila alam.
<laughs> Pinoy talaga yun, no? Guys, kami lang yung bukod tanging ano dito. Nasa lilim, yung iba nagbibilad sa araw. Tapos kami, nasa ano lang kami, nasa lilim. Hmm, hulog tuloy.
Hmm.
Meron sarado. Wait lang, kunin ko yung ano ko. Nasaan yung ano ko dito?
Ano ba yung kinukuha mo?
Polo.
Yung shirt.
Ah, na-realize ko na hindi pala tayo match. Kaya magsusuot pa rin ako ng polo. <laughs> Yan.
Kala mo naman kasi.
Lagay mo na lang kayo dito. Yan. Hindi naka-wide view yan, okay lang. Tapos mag-shades tayo para hindi halata na natingin tayo sa puwet. <laughs> So, diba guys, ang sarap ng snack natin, no? Chippy. Guys, silang lalaki ng katawan eh, no? Pero panis sa atin yan sa laki ng tiyan. <laughs> Walang binatbat yung mga laki ng katawan nila sa mga Pinoy. Doon na lang tayo.
Bukas, sarado sila. Um, Assumption of Mary on Thursday holidays.
Hmm. So yun yung ano nila, yun yung holiday nila dito bukas.
Holiday. Oh, Assumption of Mary.
Yan guys, eight oh five na ng gabi, pero ang dami pa rin tao dito guys. Oh. You know? Ayan, palubog na yung araw. Oh. Kaso nga lang matatakpan siya ng ulap, ewan ko kung masasaktan pa namin ng eksaktong paglubog mamaya.
Mamaya siguro. Kasi maulap.
Yun yung isa sa inaabangan namin dito eh. Ang dami pa rin tao guys, grabe.
Tama na yun.
Yan guys, so pauwi na kami. Wala nang sunset, natabunan na ng ulap.
Mm-hmm.
So, yan, enjoy naman. Relax tayo. So, lumubog na rin yung araw kaya uwi na tayo.
Eh, ano mo daw mo pampag mo yung paa mo? Tingnan mo.
Matutuyo din yan. Yan, yan. Ang hirap pagpagin ng buhangin, no? Tsinelas na lang kami.
Ano oras na?
Mag-alas nuwebe na siguro eh. Kanina nung nandun tayo, eight oh five na, di ba? So, ha?
eight twenty-one. Ayaw mo na maglibot-libot yan?
Gusto mo ba?
Okay lang.
Eh, may keep tayo sapatos. Ilagay muna natin yung gamit sa ano.
Takbo na.
May sasakyan. Yan guys, so ilagay muna namin yung gamit namin dun sa kotse para makapag-ikot pa tayo. Maglakad-lakad pa. Yun.
<laughs> Sakay kaya tayo dyan, bro? Sakay kaya tayo dyan? Yan, ano? Yan, oh. Yan, oh.
Di ba nang mahal yan?
Oo, mahal na lang.
twenty-five ata yan.
Hmm. Doon na lang.
Ano sulugin mo?
<laughs>
Ako magbabayad para dito.
La, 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 la. La. Nako, hirap na awatin yan. <laughs> Ano kaya, paano kaya laro niyan? Wow. Ano ko yan? Tatlo? Paano kaya yan?
Apat ata siya ganun, pero di ko alam kung magkano bayad.
twenty-five zloty.
Zaraz będzie nowy drop. Już wcześniej nie wysłałem go. Wstawać mi się chce nad ranem. Wstać z wami przedrosłem, przedrosłem, przedrosłem. Chcesz swojego dropa? To wpadaj do Roska.
Wala.
Pag nakamakita siguro isang banana, ano na lang yan.
Wala. Oo.
Ay, di na tayo magtabi daw.
<laughs> Huwag na lang.
Oo, ay dito lang.
<laughs> La, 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 la.
Ano yung ganyan?
Nako. Alin? Ah. Nga naman. <laughs> Hindi, ano lang yan dyan. Pang mga P W. Kapag may mga wheelchair ba. Tsaka siguro pag nakabike. Nakabike. Wheelchair.
Wheelchair?
<laughs> Wheelchair.
Wheelchair!
<laughs> Oo. Tingnan mo. Tapos biglang ano yan.
Binababa na sila kasi tapos na.
Ay, akala ko tataas pa lang. <laughs> Parang wala nang plano umuwi yung mga yun ah.
Tapos may
Ah, coffee. Mga kape. <laughs> Baka may show dito mamaya. Ano?
meron silang pinapanood.
Ano kaya yun? Oo nga, meron nga yatang show dito mamaya.
Ah, meeting ka doon.
Ha?
Mag-meeting ka ata dyan.
Tapos?
Sino yung
Ah, minutes, kung ilang minutes na tatagal. Tara, diretso na tayo doon. Sabi yan, sa Koshali na lang tayo. Koshali na lang tayo kumain, no? Wala na oras na, tapos dami pa rin nasa dagat, oh. Oo nga. Parang kanina nga yata yun.
ano, bubuhatin mo kung ilang kilo, tapos ilang minutes mo sa kaya buhatin, tapos yung magbibitin ka ng ilang minuto.
Oo. Yun pala yung challenge nun. Napanood ko na nga rin yung ano, parang may mga challenge-challenge na ganyan. Tapos, may mga napapanalunan na hundred dollars ata yun.
O, pag naano mo yung challenge nila, pag kunwari, lampasan mo.
Hmm.
Alam, ano yung mga
Hindi, baka may, may dala silang ano, ihawan. Mag-iihaw sila. Pero bawal yan, di ba?
Ano, yung float?
Ah, oo nga.
Ayun, oh, video mo doon.
Hot air balloon. Paano ko nung bibidyo? Malayo.
Ayun, meron dito, oh.
Hmm. Naku, mahuhulog yung isa. Nandun na sa dagat. Nandun sa gilid. Hindi nakalipad ng maayos. Wala na. Hulog. Meow. Uwi na. Hindi na masaya. <laughs>
Masaya na mo.
Bili na lang tayo ng wine mamaya. No.
Time for na.
Oo. Thank you, Lord.
Sa mga ibang ano doon, walang, walang ano.
Ayan guys. So, dumidilim na kaya kailangan na natin umuwi. <laughs> Buti na lang meron tayong sariling sasakyan kaya hindi problema ang pag-uwi.
Tsaka ano naman, may train din naman dito, walking distance lang din.
Oh, pero habulin mo yung oras. Okay, so yan, naglalakad na papuntang sa naglalakad na kami papunta sa sasakyan kaya yun. Yun, alas mag-alas nuwebe na, oh, pero wala pa tao.